Sa kasaysayan, maraming kwento ang nag-uugnay ng mga trahedya at sakuna sa mga pagkakataong nilait o nilapastangan ang banal na pangalan ng Diyos. Maaaring ipakita ng Diyos ang kanyang galit sa maraming paraan. May mga sakuna na paghatol kung saan ginagamit ng Diyos ang mga natural disaster tulad ng lindol, mga sahlot, apoy, at tsunami. Ginagamit niya ang mga ito para maisakatuparan ang kanyang galit. Tara't samahan niyo kong alamin ang katotohanan at kung ano ang matututunan natin sa videong ito. Narito ang kagimbal-gimbal na trahedya at mga sakuna na nasaksihan ng sangkatauhan dahil sa paglalapastangan sa Diyos. Simulan natin sa mga salot ng insekto sa Mecca. Ang Mecca, ang pinakabanal na lugar para sa mga Muslim, ay dinagsa ng isang salot ng mga insekto sa pagtatapos ng kanilang banal na buwan ng Ramadan. Ang Kaaba, ang tanyag na itim at gintong gusali na matatagpuan sa gitna ng lungsod, kung saan libu-libong Muslim ang dumalo upang sambahin ang kanilang Diyos, at kung saan naganap ang trahedyang ito. Ang pag-atake ng sahlot ng mga insekto sa paligid ng Kaaba ay naganap noong January twenty nineteen, kung saan biglang dumagsa ang napakaraming balang, tipaklong, at iba pang insektong kumalat sa paligid ng Grand Mosque. Bukod pa rito, makalipas lamang ang ilang buwan, isang matinding bagyo ang dumating at tinamaan ng kidlat ang banal na lungsod ng Mecca na yumanig sa buong bansa. Ang paglubog ng Titanic. Ang trahedya ay nangyari noong April tenth, nineteen twelve. Ang Titanic ay binansagan, The Millionaire Special, at ang captain nito na si Edward Smith ay tinawag na Millionaire Captains dahil sa kanyang katanyagan sa mga mayayamang pasahero. Si Captain Edward Smith din ang nagsabi na, kahit ang Diyos ay hindi kayang palubugin ang barkong ito. Ngunit sa unang paglalayag nito, ang barko ay tumama sa iceberg sa kalagitnaan ng Atlantic Ocean, na naging sanhi ng paglubog nito, na ikinamatay ng mahigit one thousand five hundred katao. Demon Festival sa Brazil. Noong February twenty twenty-three, naging kontrobersyal ang isang kaganapan sa Brazil na tinawag ng ilan bilang Demon Festival, kung saan itinampok ang mga imahe at pagtatanghal na itinuturing ng mga Kristiyano bilang paglalarawan ng pagkutya at paglapastangan sa Diyos at kay Jesus. Makikita natin dito ang iba't ibang mga costume, mga props, at kung ano-ano na pangdemonyo.
Makikita natin dito na demonic talaga ang festival at meron silang mga pagsambang ginagawa. Sinasabi nila na ang pagsamba na ito ay ginagawa nila para kay Satanas. Bagay na labis na ikinadismaya ng maraming mananampalataya sa loob at labas ng bansa. Ang pinaka hindi nagustuhan ng mga Kristiyano dito ay noong nilapastangan nila ang ating Panginoong Hesus, kung saan pinapahirapan siya at pinagtatawanan. Matapos ang naturang kaganapan, isang trahedya ng pagbaha at malawakang landslide ang tumama sa ilang bahagi ng Brazil. Ayon sa mga ulat, mahigit apatnapung katao ang nasawi at libo-libo ang nawalan ng tirahan. Ang matinding ulan ay nagdulot ng pagbaha at pagkawasak sa maraming imprastruktura. Para sa ilan, ang biglaang trahedya ay itinuturing na isang babala o parusa mula sa Diyos. Isunod naman natin ang wildfire sa Los Angeles, California. Ang paglapastangan sa Diyos at paggamit ng kanyang pangalan sa walang katuturan ay hindi na bago sa atin, lalong-lalo na sa Hollywood.
God is not mocked. You can't mock God.
For women's rights, they judge you, they judge Christ. Godspeed for women's rights.
God is not fooled, that means.
At noong January five, twenty twenty-five ginanap ang Golden Globe Awards sa Beverly Hills, California, kung saan pinagtawanan nila ang Diyos dahil hindi di umano na mention ang Diyos sa mga bumoto.
And the acceptance speeches have been on fire. All right, cast and crew are leading the way with eleven mentions. Moms are holding strong with three shout-outs. God, creator of the universe, zero mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood.
Ang sabi ni Nikki Glaser, isang host, na hindi na daw sila magugulat sa boto na yon na zero ang Diyos dahil ang Hollywood ang lugar na walang kinikilala ang Diyos.
<laughs> No surprise in this godless town.
Ngunit wala pang forty-eight hours matapos kutyain ang Diyos, nasunog ang ibang parte ng Los Angeles, California, at isa na dito ang Hollywood. Isa daw ito sa mga dahilan kung bakit may malaking sunog sa Hollywood. As of January twenty-nine, twenty twenty-five ay may sunog pa ding nangyayari sa Los Angeles. Ang sunog na ito ay nagdulot na ng malaking pinsala at pagkawala ng buhay na ngayon ay itinuturing na ikalima sa pinakamadugong wildfire sa kasaysayan ng California. Ang mga sunog sa iba't ibang bahagi ng Los Angeles ay kumitil na ng hindi bababa sa dalawampu't walong katao at sumira ng mahigit labing limang libong istruktura. Patuloy pa rin ngayon nasusunog ang Palisades at Eaton wildfires. Isunod naman natin ang malalakas na lindol.
Sa kasaysayan ng ating mundo, ang mga malalakas na lindol ay madalas na itinuturing na bahagi ng natural na kalikasan. Ngunit sa ilang mga pananaw, ang mga trahedya tulad nito ay inuugnay sa kasalanan ng tao at paglayo sa landas ng Diyos. Isa ang Haiti sa mga bansang dumanas ng pinakamalupit na trahedya sa kasaysayan, nang ito'y yanigin ng isang napakalakas na lindol noong January twelve, twenty ten na may magnitude seven. Ang trahedyang ito ay nagresulta sa mahigit two hundred twenty thousand na nasawi, three hundred thousand na sugatan, at milyon-milyong nawala ng tirahan. Ayon sa mga kwento at interpretasyon ng ilang relihiyosong grupo, sinasabing ang Haiti ay may kasaysayan ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at pagsasagawa ng mga ritual ng voodoo. Sa Haiti, ang voodoo ay kinikilala bilang opisyal na relihiyon simula noong two thousand three. Ang voodoo, na isang mahalagang bahagi ng kultura sa Haiti, ay itinuturing ng iba bilang isang uri ng paganismo o pagsalungat sa mga aral ng Diyos. Ang mga ritual sa voodoo ay madalas na naglalaman ng awitan, sayawan, at alay para sa mga espiritu. May mga nagsasabi rin na ang bansa ay tila nagkaroon ng kasunduan kay Satanas noong panahon ng kanilang rebolusyon laban sa kolonyal na pananakop, isang kontrobersyal na pahayag na madalas na inuugnay sa mga teorya. Ang tsunami sa Asia. Isa ang tsunami sa mga hindi natin malilimutang trahedya na nangyari sa Asia. Dalawang malupit na trahedya ang tumama sa ating kasaysayan. Ang Indian Ocean Tsunami noong two thousand four at ang Japan Tsunami noong twenty eleven. Narito ang mga bansang naapektuhan ng dalawang malupit na tsunami. Una, ang Indian Ocean Tsunami. Noong December twenty-six, two thousand four, isang malakas na lindol na may magnitude nine point three sa ilalim ng dagat ang nagdulot ng isang tsunami na kumitil ng mahigit two hundred thirty thousand na buhay at nag-iwan ng matinding pagkasira sa labing-apat na bansa. Kasama na rito ang Indonesia, kung saan halos one hundred sixty-seven katao ang nasawi. Tinamaan din ang Sri Lanka, kung saan higit thirty-five thousand na tao ang namatay. At ang India, na nagresulta sa higit sixteen thousand ang nasawi. Ang Thailand ay hindi rin nakaligtas, kung saan higit walong libong katao ang nasawi. At ang Maldives, na nagresulta sa pagkamatay ng mahigit isang daang katao. Dinaanan din ng tsunami ang Somalia, Malaysia, Myanmar, at ilang mga bansang nasa baybaying dagat ng Indian Ocean.
At makalipas ang pitong taon, noong March eleven, twenty eleven, isang malupit na lindol na may magnitude nine point one ang nagdulot ng isang malawakang tsunami na tumama sa Japan. Mahigit labing limang libong katao ang nasawi sa Japan. Ang mga bansang tulad ng South Korea, Taiwan, at Hawaii ay nakaranas ng mga epekto ng tsunami, ngunit sa mas mababang antas ng pinsala. Ang sakunang ito ay nagdulot ng napakalaking pinsala, at nag-iwan ng malalim na sugat sa mga bansang tinamaan. Maraming nagsasabi na kaya daw tinamaan ng trahedya ang mga bansang ito, ay dahil sa paglalapastangan at mga kasalanan nila sa Diyos. Halimbawa na lang sa Indonesia, India at Japan, sila ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Ang aborsyon naman ay legal at karaniwan din sa Japan, na alam naman nating pinagbabawal ito ng Diyos. Ang pagbagsak ng apoy sa Sodom at Gomorrah. Ayon sa aklat ng Genesis sa Biblia, ang mga lungsod ng Sodom at Gomorrah ay kilala sa kanilang kasaganaan, ngunit higit na tanyag sa kanilang matinding kasamaan at imoralidad. Ang kanilang mga gawain ay itinuturing na labis na kasuklam-suklam sa mata ng Diyos, kasama na rito ang kawalan ng katarungan, pagsasamantala, at mga gawaing salungat sa utos ng Diyos. Sa kabila ng babala, patuloy ang mga tao sa Sodom at Gomorrah sa kanilang mga kasamaan. Isang gabi, ipinadala ng Diyos ang kanyang mga anghel upang iligtas si Lot at ang kanyang pamilya. Sinabihan silang tumakas at huwag lilingon habang winawasak ang lungsod. Pagkatapos, nagpaulan ang Diyos ng apoy at asupre mula sa langit na siyang tumupok sa buong Sodom at Gomorrah. Ang lahat ng tao, hayop, at kabuhayan sa mga lungsod ay nilipol. Kung gusto nyo mapanood ang kwento sa Sodom at Gomorrah at ng buhay ni Lot, may full video na ako nito at ilalagay ko na lang yung link sa description. At ang panghuli, ang baha noong panahon ni Noah. Ayon sa aklat ng Genesis chapter six, sa panahong iyon, ang mundo ay puno ng kasamaan. Ang tao ay lubhang nalulong sa imoralidad, karahasan, at pagiging suwail sa Diyos. Nakita ng Diyos na ang pag-iisip at gawain ng tao ay patuloy na nakatuon sa kasamaan. Ang mga kasalanang ito ay nag-udyok sa Diyos na magpasyang lipulin ang lahat ng kanyang nilikha sa pamamagitan ng isang malaking baha. Gayunpaman, may isang tao na nakapagbigay lugod sa Panginoon. Siya ay si Noah. Inutusan ng Diyos si Noah na gumawa ng isang arkong kahoy, isang napakalaking sasakyang dagat, upang iligtas ang kanyang pamilya at mga hayop mula sa nalalapit na pagbaha.
Ang arkong ito ay itinayo sa kabila ng panunuya ng mga tao sa paligid ni Noah na hindi naniwala sa babala ng Diyos. Sa kabila ng kanilang pagtanggi, sinunod ni Noah ang utos ng Diyos ng may buong pananampalataya. Dumating ang panahon ng paghahatol. Bumuhos ang ulan sa loob ng forty days and forty nights, at nagkaroon ng baha na tumakip sa buong lupa, maging ang pinakamataas na bundok. Namatay ang lahat ng may buhay sa lupa, mga tao, hayop at halaman. Tanging si Noah, ang kanyang pamilya, at ang mga hayop na nasa arko ang naligtas. Si Noah ay six hundred years old ng panahon ng baha. Ang baha ay itinuturing na hatol sa mga kasalanan ng tao, tulad ng pagsamba sa Diyos-Diyosan, karahasan at kawalang respeto sa buhay, imoralidad at kawalan ng pagsunod sa Diyos. May full video na din ako ng kwento ng Noah's Ark, at ilalagay ko na lang yung link sa description. Ano nga ba ang matututunan natin sa videong ito? Minsan, mahirap paniwalaan na ang Diyos ay may kontrol sa lahat, lalo na kapag may mga trahedyang nangyayari tulad ng mga bagyo, sunog, at lindol. Ang mga ito ay nakamamatay at nagdudulot ng pagkasawi ng libo-libong tao. Kaya bakit hinahayaan ng Diyos na mangyari ito? Sa simula pa lang ang sangkatauhan ay binigyan ng pagpipilian, magkasala o sumunod sa Diyos. Nang pumasok ang kasalanan sa mundo, ang daigdig ay nasumpa at sinabi ng Diyos na magkakaroon ng pighati at kalungkutan. Ang mga natural na sakuna ay bahagi ng kalungkutang iyon. Ngunit kahit na nangyayari ang mga ito, hindi ibig sabihin na wala ng kontrol ang Diyos. Sa katunayan, kaya niyang magdala ng kabutihan mula sa mga sakunang ito. Tulad ng paglapit ng mas maraming tao sa Diyos. Minsan, kahit sa gitna ng pinakamasasamang pangyayari, lumilitaw ang mga himala. Kailangan lamang nating tandaan na ang panahon natin dito sa mundo ay maikli, at ang Diyos ay may plano para sa lahat ng bagay. At madalas nating kinukwestiyon ang kabutihan ng Diyos. Kung talagang mabuti ang Diyos, bakit niya hinahayaan itong mangyari? Madalas natin siyang sinisisi sa mga masamang nangyayari sa atin. Ngunit sa maraming pagkakataon, hindi man lang natin binibigyan ng credit ang Diyos sa magagandang bagay na nangyayari sa atin. Nilalang ng Diyos ang lahat, kabilang ang mga batas ng kalikasan. Ang lahat ng bagay sa kalikasan ay hawak ng Diyos. Kaya naman, posibleng pigilan niya ang mga natural na sakuna, pero hindi niya ginagawa. Hindi niya pinipigilan ang mga trahedya, at sa parehong dahilan na kung bakit hindi niya din pinipigilan ang mga taong gumagawa ng kasamaan. Binibigyan niya tayo ng malayang pagpapasya o ang kakayahang pumili kung susunod tayo sa Kanya o sa kasamaan. Kaya bang pigilan ng Diyos ang mga natural disaster? Siyempre naman. Nakikialam ba minsan ang Diyos sa panahon? Yes, tulad ng nakasulat sa Deuteronomy eleven verse seventeen at James five verse seventeen. Sabi naman sa Acts sixteen verse twenty-six, At biglang nagkaroon ng isang malakas na lindol, anupat ang mga pundasyon ng bilangguan ay nayanig, agad na nabuksan ang lahat ng mga pinto, at nakalag ang mga tanikala ng bawat isa. Ginamit ng Diyos ang lindol upang palayain sina Pablo at Silas mula sa bilangguan. Ipinapakita dito na kahit ang lindol ay maaaring gamitin ng Diyos upang magdala ng kabutihan. Sabi din sa Haggai two six, sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Minsan pa, sa sandaling panahon, aking ugain ang langit at ang lupa, ang dagat at ang tuyong lupa. Ipinapakita sa talatang ito na ginagamit ng Diyos ang lindol upang ipakita ang kanyang galit at kapangyarihan laban sa kasamaan. Ang kasalanan ang pangunahing sanhi ng mga natural disaster, katulad ng pagiging sanhi nito ng kamatayan, sakit, at pagdurusa. Ang mga trahedyang ito ay nagsisilbing babala at aral sa lahat ng tao, anuman ang panahon. Itinuturo nito ang kahalagahan ng pagsunod sa Diyos, pagkakaroon ng malasakit sa kapwa, at pamumuhay ng may kabanalan. Ang Diyos ay mahabagin, ngunit siya rin ay makatarungan at hindi binabale-wala ang kasamaan. At dahil may kasalanan at kasamaan sa mundo, nangyayari ang masasamang bagay. At kung paanong ang ating buhay ay maaaring magbago o magwakas sa isang iglap. Subalit para sa mga nananampalataya kay Jesus, wala tayong dapat ipag-alala. Dahil ang ating buhay ay magpapatuloy kasama ang makapangyarihang Diyos magpakailanman. Maraming salamat dahil umabot ka hanggang dito. Mangyaring maglaan ng pananalangin sa mga taong lumalakad sa kadiliman. Huwag mong kalimutan i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito upang maipahayag ang katotohanan ng Diyos sa mas maraming tao. Sa Diyos lamang ang papuri, kaluwalhatian, at karangalan magpakailanman. God bless.